Ah, alam mo hindi rin madali kwentuhin lahat, eh, pero napakarami na talagang nagbago sa buhay ko simula nung huli tayong nagkita.
Alam mo, totoo yan. Um, dati nga, bilib na bilib kami sa'yo eh. Kasi ang dami mong pangarap eh. Pero bakit bigla ka na lang nawala sa grupo? Anong nangyari sa'yo?
Ate, wait lang po.
Ah, yes, Iha. Anong problema?
Nalaglag niyo po yung wallet niyo kanina.
Maraming salamat ah. Buti na lang, napulot mo. Kung hindi, nawala na tong wallet ko.
Wala po yun. Dapat naman po talaga magtulungan yung mga tao eh.
Napakabait mo naman. Ilan taon ka na ba?
Walong taon na po ako. Kasama ko po yung mama ko po sa cafe.
Talaga? Siguro, ang bait din ng mga magulang mo.
Mama lang po meron ako eh. Pero, opo, palagi niya po sinasabi sa akin na importante maging mabait sa mga tao.
Napakaganda naman ng turo ng mama mo sa'yo. Napakaswerte niya na ikaw yung anak niya.
Swerte din po ako sa kanya.
Alam mo, napaka-responsable mo. Bihira na lang yung batang ganyan. Huwag kang magbabago, ha?
Opo, salamat po.
Salamat din sa'yo, ha? Napasaya mo yung araw ko.
Sige po, alis na po ako.
Ah, sige. Pat?
Uy, Iya.
Grabe, ang tagal na nating hindi nakita.
8 years na nga yata.
Kamusta ka na? Ang laki na ng pinagbago mo, ah. Parang ang kalmado-kalmado ng buhay mo.
Hindi ka sure, pero alam mo, iba na rin talaga yung buhay ko ngayon, eh. Ano na lang, gusto ko na lang mamuhay ng simple tsaka mapalaki yung si yung pamangkin ko si si Denise.
Oh, talaga? Napakabuti mo naman talaga. Pati anak ng iba, inaalagaan mo.
Ah, alam mo hindi rin madali kwentuhin lahat, eh, pero napakarami na talagang nagbago sa buhay ko simula nung huli tayong nagkita.
Alam mo, totoo yan. Um, dati nga, bilib na bilib kami sa'yo eh. Kasi ang dami mong pangarap eh. Pero bakit bigla ka na lang nawala sa grupo? Anong nangyari sa'yo?
Ayun. Mahirap ikuwento, ipaliwanag lahat, Iya, pero Iya, ikaw nga ang layo na ng naabot mo, eh, kaysa naman sa naabot ko, napakalayo sa na naabot mo.
Alam mo, Pat, hindi naman sukatan yung posisyon o pera. Ang mahalaga, may pangarap tayo, di ba? Iba-iba man tayo ng landas at narating sa buhay.
Salamat pero baka hindi mo din kasi maintindihan. Tsaka ayun, naisip ko okey lang naman ako. Maraming nagbago pero nagpapasalamat ako <laughs> nandito ka ngayon.
Mommy, tapos na po ako mag-wash ng hands.
Anak mo?
Ah, ah, oo, Eya, si si Denise nga pala.
Grabe. Pero bakit di mo sinabi sa akin agad na may anak ka na pala?
Alam mo, Eya, mahirap ipaliwanag pero feeling ko kasi wala na akong narating sa buhay simula nung naging single mom ako. Pakiramdam ko, wala na akong narating sa buhay. Nag-focus kasi ako magpalaki dito kay Denise. Pero pakiramdam ko wala na akong kwentang tao.
Alam mo, hindi mo kailangan ikahiya yan. Lalo na pinalaki mo mag-isa yung anak mo. Hindi lahat kayang gawin yung ginawa mo. Tsaka napakabait na bata niya, alam mo. <laughs> Alam mo ba kanina sa labas, siya yung tumulong sa akin. Nalaglag ko kasi yung wallet ko. Tapos binalik niya.
Talaga ba, anak?
Opo, Mommy.
Hindi lahat ng tao kayang gawin yung ginagawa mo. Ang maging mabuting ina. At nakikita ko yun sa pagkatao ng anak mo. <laughs> Walang kulang sa buhay mo. Masigit pa sa kahit anumang propesyon o posisyon ang pagpapalaki sa isang mabuting anak.
Kain ka muna.
Ang drama ko na ba? <laughs> Ah, sige.
Mm.
Ang cute-cute ng anak mo.
Water po muna kayo.
Thank you, anak.
Napakabait mo naman. Napakaswerte mo talaga sa kanya.
Salamat, Eya, kasi na-realize ko na hindi ko dapat ikahiya si Denise na marangal yung ginagawa ko kahit hindi ko natupad yung pangarap ko. At least, si Denise nagpapasaya sa akin. Kasi lahat ng sakripisyo ko, worth it. <laughs> Ayun. Salamat, Eya, kasi mas lumakas yung loob ko na ipakita sa ibang tao na nanay ako ng anak ko.
Pat, lagi mong tandaan na ang tunay na tagumpay mo ay si Denise. At ako, mas lalo kitang hinangaan ngayon.
Yes, Iha, anong problema?
Nalaglag niyo po yung wallet niyo kanina.
Maraming salamat ah. Buti na lang nakita mo. Kung hindi, nawala na tong wallet.
Wala po yun. Wala po yun, sabi. Ulit po.
Hmm, napakaswerte naman ng mga magulang mo sa'yo.
Kinikiliti ako.
Tayo sa ano, Taon, the town.
Mama lang po ako meron eh. Pero, opo, palagi niya nga po ako pinasabihan na important ulit po.
Ano yan mo kagad
Lagi niya po ako sinas...
Hmm, oo, pero napakalimutan ko na. Oh. Kaya feeling ko naabot ko na yung mga pangarap ko. Pero ako
Bakit ko? Mo? Feeling
Ko, feeling ko naabot ko na yung pangarap ko 'pag nakikita kita, 'di ba gano'n?
ano
'Di ba, tama ba?
Eh kasi, 3, 2, 1, action.
Eh, ako nakalimutan ko, eh. Eh, kasi kapag naka Eh, iya ang successful mo na. Ang layo na ng naabot mo. Eh, ako, ayun, mas malayo ka na siyempre.
Alam mo, hindi
Natawa ako, mali.
Alam mo, hindi lahat kayang gawin yung ginagawa mo. Ang magpalaki ng shit, mali. Kayang gawin ng maging mabuting ina. Hindi lahat.
Lalo nang naabot ko yung pagiging nanay, tangina ano daw?
Ano sinasabi mo? Parang wala sa lines yun eh.
Kasi di ko na alam yung gus di ko alam yung bigla siya.
Pat, lagi mong tandaan na ang tunay na tagumpay mo ay si Denise. At ako, mas lalo kitang hinangaan ngayon.
Mm!
Sige ulit.
Nangilong ko yung nangilong.
Oh, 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 oh.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik Sa TBON Manila, buhay ay maghubo
Hi! I'm Ea Aison. Tara, kape! Dito sa Coffee Buddy, your daily buddy. Salamat nga pala sa panonood ng TBON Manila araw-araw. And please subscribe our YouTube channel and also like and follow our Facebook and TikTok page, TBON Manila. Dahil sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya Kasama ang barkada, wala kasi saya Sa bawat tulog at galaw Magkasama tayong lahat TBON Manila, walang pag-aalilangan Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.